Mm, nakapal.
Ayan. Ha? Ayoko.
Ang bango.
Bango no? Ooh, solid. Dali mo magsayaw naman.
Yung patatas ng ano. Wala na palang mais yung patatas na lang. Kunin mo.
Bobot mo ako.
Yo.
Nasa taas.
Ah.
Hindi, yan. Yan.
Mm, sarap eh. Huwag na, pinatay na nila eh.
Ngap-ngap na.
Mm.
Ibalik mo na yun.
Lagay mo sa lababo. Hawakan mo maigi.
Ay! Hawakan ko lang.
Hindi, lagay mo na sa lababo. Ang dami kong pinanood eh. Maraming klase. Meron yung sa Sprite, meron yung sa kalamansi.
Pa! Iaalala mo lang yan.
Opo.
Habang, nag, habang nagluto.
Opo.
Ay, gutom na ako. Ha? Hindi pa ako nakain ng ganyan ah.
Yung sa sandok pasuyo.
Yung, hindi pa ako nakakain ng ganyan ah. Hipon lang.
Gagalingan ni Papa para sa'yo. Kakain ka madami, kuya ah.
Mag-boodle fight ba?